Hello guys, uh, ito ang inyong lingkod si Freddy. Uh, at ako ay nagbibideo rito sa sa Marriott Hotel, Marriott Resort Hotel here in Honolulu. Okay? Uh, aking uh, paksa for today is about ang nangyayari dyan sa Pilipinas. By the way, before ako ay magtuloy, I'm still here in uh, Marriott Hotel in Honolulu, Hawaii. It is a resort hotel uh, facing uh, Waikiki Beach. Uh, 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 looks like we are going home already after twelve days here in Hawaii. And uh, in my Facebook channel, I also gave you an update on regarding uh, the points of uh, where you can visit Hawaii and enjoy your vacation here, like what I did. Okay? Uh, now, eh, ang may nakakatawa tong P D P Laban na, na, na nung sila ay noong two thousand twenty-two, there are only uh, one hundred twenty-three members. Now it's down to thirteen members. At uh, ang presidente ay si Robin Padilla at ang executive vice president ay si Sebastian Duterte. Kasama na dyan si Vivian Velez na mga laos na. <laughs> Ibig sabihin na uh, abandon ship na. Abandon ship na ang P D P. P D P under Rodrigo Roa Duterte. Kasi wala nang karisma ang mga Duterte. At uh, yung mga nanatili pa rin kay V P Sara, I don't think na may pag-asa na siya. Una-una, bakit? Meron siyang case na ano eh, na what you call this one, uh, depression. Kaya makita niya meron ko siyang naglalito. Ibig sabihin, it's like nagtangka siya mag-suicide uh, because of severe depression. Pangalawa ko, hindi niya maipaliwanag yung kanyang one hundred fifty million uh, budget, uh, what they call this confidential fund, na uh, inubos niya in eleven days. Uh, ang C O A o Commission on Audit ay disallowed yung disbursement niya na about uh, seventeen million ata o thirty-seven million. thirty-seven million. Ibig sabihin, uh, kailangan isuli niya yung budget sa Treasury. Okay, sa Bureau of Treasury. Ganyan ro ang mga ano, at ang mga kandidato nila ay si, uh, si Bato de la Rosa, si Bong Go, si Philip Salvador. Naku, anong mangyayari? Tatlong senador, uh, hindi ko alam kung tatlo o may meron pa sila. Wala na silang ano eh, wala na silang tao. Ang P D P Laban. Ang P D P wala na yung laban. P D P na lang. P D P padapa. <laughs> <laughs> Ay, naku. Tapos yung uh, itong si yung ibang mga D D S, eh, nanatili pa rin kay Sara Duterte. Na talagang wala rin pag-asa. At uh, binabati ko ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior kasi paulit-ulit ko sinasabi sa inyo na sixty-five percent uh, na Pilipino nananatili kay Bongbong Marcos Junior At maging ako dito sa Amerika ay we throw our support to our President Bongbong Marcos Junior because he is he study here, he, he lives here, at ang kanyang ginagamit na patakaran is after uh, the same thing here in America. Kaya hindi ka, ha? Katulad dito sa Hawaii, uh, inaano ko lang kay Presidente, ay bumalik ulit siya dito sa Amerika, lalo dito sa Hawaii, uh, to make the Philippines a tourist destination, a tourist hub. Kasi yan ang unang-unang niyang ano eh. Uh, kasi itong Hawaii, ay mas maganda ang Pilipinas dito. Pero dinevelop ng Amerika. Makikita nyo ang development dito. Walang tigil ang suporta ng Amerika. Kaya napakaganda. Ang tourist destination, ang tourist hub dito dumarating, hindi seasonal, araw-araw. Kaya makita nyo ang mga hotel dito, tabi-tabi. Wala tong, wala tong export eh. Ang, ang, ang tanging revenue nila ay tourism at military. Ay dito lahat kasi sabihin nyo, ang lakas ng military dito at yan ang source of income pa rin ng Hawaii. Okay? Yung mga nagdududa sa kakayahan ng Amerika, abay, kailangan pumunta kayo dito sa Amerika, dito sa Hawaii. Okay? Yung mga kasamahan ko na magre-retire na sa P L D T, I invite them to come over here to Hawaii and spend their hard, much earned money here in Hawaii for about a couple of days, staying here at Marriott Hotel, Marriott Resort Hotel, and they will enjoy it. No? By the way, ang uniform nila dito ay, ay polo, polo shirt, okay? Polo Hawaiian version, okay? And in, ang dito, ang style dito ay kakain kayo sa labas, doon lang kayo sa mga McDonald's, mura lang eh. Tapos, uh, huwag kayo kakain doon sa mga class na restaurant. Dito lang sa mga mura, yung mga kulang ang budget. Pero makikita nyo, i-spend nyo lang yung money nyo sa mga tour. Kasi kaya that's the reason why kaya pumunta rito is to, to tour. And it is an educational, okay? So again, this is your host again, at nakakatawa itong ginawa ng P D P.
Aba, ay comedy, abandon ship na sila at lahat ay lumipat na sa partido ng ating Presidente Bongbong Marcos Junior because he is doing a great job for the country. Okay? Nakakaawa itong mga D D S. Jump, jump ship na sila, no? At yung K O J C ah, ni Pastor Apollo Quiboloy ay, lumi, ay tinigil ng suporta sa mga maisog. Kaya yung maisog eh nilangaw at inulan. Naku, ang bayad para sa kanila ay one hundred fifty pesos per day, the whole day. Kahit na maulan, mabasa, ay naku, kawawa talaga. Okay? Your host here in, in, uh, in a Marriott Hotel. Uh, it is a resort hotel. Nagpapaalam, and don't forget to subscribe, like, and share this video at Filipino sa America Vlog. I love you.